Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa pagbigay interes ng Heat kay Ja Morant, at ang balita patungkol sa trade ni LaMelo Ball sa G S W. Tara na at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa pagbigay ng interes ng Miami Heat kay Ja Morant. Well, naibalita ko naman nga po sa inyo, mga kabowlers, na hindi nga maayos ang sitwasyon ng Memphis Grizzlies marahil, bukod nga sa nasa ibaba nga sila ng Western Conference standings ay hindi pa nga po mga kabowlers maayos ang kalagayan ni Ja Morant sa kanilang team. Madalas injury, madalas may kalaitan at higit sa lahat, wala din nga itong co-superstar ngayon na nakakatulong niya sa pag-arangkada ng kanilang kupunan. Kaya naman kung susumadahin nga natin mga kabowlers, nasasayang lang nga po ang talento ni Ja Morant ngayon sa liga. Since maraming ang team ang minomonitor ang sitwasyon ni Ja Morant ay dito na rin naman nga nabubuo ang posibilidad na may trade na nga ito ngayong season kung hindi nga ito bibigyan ng maayos na lineup ngayong season. Marahil sa pag-trade nga ng Memphis Grizzlies, ay dito na rin nga po mga kabowlers mabigyan ng Memphis ng panibagong mga player, para makatulong sa pagsisimula muli ng Memphis Grizzlies. Isa nga sa mga team na nagbibigay interes kay Ja Morant, yan ay ang Miami Heat dahil na rin naman sa potential na maaring makatulong ito sa Miami Heat na makabalik sa pagiging championship contender. Nakikipag-communicate na rin naman nga ang front office ng Miami Heat sa prangkisa ng Memphis Grizzlies, upang a-monitor ang kasalukuyang sitwasyon nito ni Ja Morant. Samantala pumunta naman tayo, mga kabowlers, sa balita patungkol kay LaMelo Ball papuntang G S W. Alam naman nga natin sa ngayon na tuluyan na nga pong naging available na for trade itong si LaMelo Ball ngayong season, dahil na rin naman sa kagustuhan ng Charlotte Hornets na makakuha ng panibagong superstar na makakapagpaarangkada sa karera ng Charlotte Hornets ngayon. Sa katunayan nga po mga kabowlers, napakalaki ang trade value ni LaMelo sa trade market na maari pang makakuha ang Hornets ng mga dekalidad na player na mapapakinabangan nila sa future, at sa kasalukuyang run nila. Kaya naman dito na nga, mas nabuhay ang pagpunta ni LaMelo Ball sa G S W lalo pat wala pang ang player na nakikita ang front office ng Warriors na maaring pumalit kay Stephen Curry sa hinaharap. Ayon nga sa pinakabagong impormasyon, isa na nga ngayon si LaMelo Ball sa mga player na binibigyan pansin ng G S W, dahil alam naman natin na kulang din nga ang Warriors ng isa pang superstar na tutulong kay Stephen Curry at Jimmy Butler. Kung susumadahin nga natin, hindi rin nga malabo na kunin ito ng Warriors lalo pat alam naman natin na sobrang laki ng magiging benefit nila dito kay LaMelo Ball. Bukod sa madidagdagan sila ng superstar, ay magkakaroon rin nga sila ng future player na magdadala sa Warriors kapag dumating na ang panahon na magretiro na itong si Stephen Curry.
So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.